Alright, good morning. So, panibagong uh, araw, panibagong vlog, panibagong reaksyon na naman tayo ngayon. At sa ating uh, reaksyon ay ang tuluyan umanong pagiging malaya ng Mindanao o pagiging independent mula sa Pilipinas. At yan ay sa pamamagitan ng pagpirma ng bawat tao na nakatira sa Mindanao at ang kanilang uh, pagbukod ng naaayon sa batas at walang magaganap na gulo o rebellion o giyera.
What? Bro, what are you talking about, man?
Tayo, kung kayo ninyo, ako gusto ko talaga, gusto ko na. Nagsawa na ako sa uh, ilang presidente na kasi eh. From one glory. Wala nangyari sa Pilipinas. Wala nangyari sa Pilipinas na
Kaya upang bigyan linaw ang ilan sa mga katanungan ng taong bayan at isa na nga dito ang pagbubuklod ng Mindanao at pagkamit ng independensya.
Uh, by the way, uh, there will be a sort of a regrouping in the political arena dito sa Davao. Uh, uh, still in the works. Pero si Congressman Alvarez ang titignan ko, siya magdala ng partido. Matanda na ako. Ito siya, bata pa. Kasal lang nga ito na panglimang asawa.
Lima lang.
Oh. Kasal lang. Uh, we will uh, try to figure out na ano, we can be uh, at least in Davao, kung hindi naman lahat, na meron tayo ng isang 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 boses lang. Pero ako, magprangka ako, kikinig sila. We do not accept people na walang prinsipyo.
Governor kung congressman ka, wala kang prinsipyo. Huwag ka lang pumasok. Kung ikaw sa ganun, pagdating ng pera, mahirap yan.
Ayon sa dating Pangulo, isang movement o kilos ang bubuuin upang masimula na ang makinarya o proseso para makamit ang kalayaan o pagbubuklod ng Mindanao.
Bebot has been going around convincing people. Pero kami, alam ko, maganda yan, pero hindi pa na, wala pa yung dumating yung nag, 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 ano talaga yung nakita na natin yung baski na anong gawain natin, wala tayo. The next president again will be as lousy as the old. We cannot, they, may, may, may ano tayo, may, may at stake is our future and our children. So, mag-separate na lang tayo.
Sir, will this endorse a new president, sir?
Ha?
Will this endorse a new president, the new party that you are?
No, no, wala na ako. Retired. I will just be an advisor. At kung may, may itong, matuloy man itong Mindanao, I will not run for any public.
Who is a possible runner, sir? Candidate?
Ako?
Uh, can you, if not you, who is the possible candidate for that, for the party?
Well, bahala na. Kung sino nandito, mga politiko. Magkonbensyon sila, mali, malinis, walang bilihan. Wala mang ano yan.
Nilinaw rin nito na hindi ito magiging isang uri ng rebelyon o sedisyon, bagkus isang paraan upang tuluyan ng pagkaisahin ang mga Pilipino.
It would not be, hindi na, hindi naman rebellion, hindi yan sedition. There's a process in that. I think before the uh, U N, where you would uh, gather signatures from all sorts in Mindanao, magpirma, verified, under oath, in the presence of so many people, design that we want a separate. Kaya kung ganon lang naman kayo dyan sa Luzon, pati sa Visayas, bahala kayo. Lahat, na, nandito man sa atin lahat. We all give our resources to them. Wala man ang Samar, ang Cebu, wala man nagpadala sa atin ng saging. Tayo man ang, and Mindanao is rich. But of course, kung mag-separate independent to, at magpuntahan lahat dito ang Pilipino.
Alright, so yan po na mapakinggan ninyo ang ating uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at yan ang kanyang uh, Sinusuportahan umano. Ang ganito lang din naman, kung gano'n kayo dyan sa Luzon o Visayas, bahala kayo. Kompleto umano ang Mindanao at binibigay pa nga ang kanilang mga likas, yaman at mga resources sa ito sa Luzon at Visayas. So, uh, ito po ay dinadaan sa legal at tamang proseso. Uh, kayo ang humusga. At uh, mas maganda bang magsarili ang Mindanao? Uh, sabi ni Bato de la Rosa, pupunta ako ng Mindanao, ayaw ko nang kumuha ng uh, visa o passport. <laughs> Alright, so hanggang dito na lang po at magkita-kita ulit tayo. Till next time, uh, iwan lang po kayo ng inyong mga komento at suggestion sa iba po. Alright, thank you po.